Hello mga Eklabo! Paano ko nga ba ginawa yung napakasarap na ganitong donut? At kung gusto niyo malaman, panoorin niyo na. Tara at i-ready na nga natin ang ating ingredients para sa ating donut. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin gumamit ng one tablespoon na warm milk, one tablespoon na yeast, three fourths cup sugar, one teaspoon salt, two eggs, one half cup unsalted butter, three fourths cup milk, six cups of all-purpose flour. So guys, ganito kasi yung procedure ko sa paggawa ng dough. Anyway, iba-iba man ang ating procedure sa paggawa ng dough, pero ito yung aking technique. At para sa mga wala namang electric mixer, uh, pwede naman itong manumanuhin. Actually, optional lang talaga yung gumamit ng electric mixer para dito sa ating procedure sa paggawa ng dough ng donut. At kung nagbabalak ka nga magnegosyo, tapos ito yung naisipan mong ininegosyo, pwede na rin naman talagang manumanuhin ninyo yung paggawa ng uh, procedure ng ating dough ng donut. So pag medyo basa pa yung ating dough dyan, maglagay lang tayo ng kahit konting uh, all-purpose flour. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, kung pag nag-uumpisa pa lang kayo sa negosyo, wag muna kayong mag-invest ng too much. Kailangan nyo pag-aralan lahat ng bagay at yung inyong mga bibilihin na gamit. At kapag okay na yung ating dough dito at makinis na yung ating dough, ita-transfer naman natin siya sa mixing bowl. Tapos mga i-rest natin siya ng mga thirty minutes. At after thirty minutes, ito na yung ating dough. Nag-double size na nga siya. Tignan nyo yung dough kung gaano kalambot at saka kaganda. Ganito po ang itsura ng dough kapag makinis na makinis yung dough yung pagkagawa. Bali, ikakat ko yung dough dito based sa gusto nyong uh, size. Sa akin kasi, ang gusto kong size medyo malaki. Lagi nyo pong tatandaan kapag gumagawa kayo ng dough, dapat yung uh, malambot yung dough, ang pagkagawa. Kasi maganda siya pagka pipirituhin natin mamaya. At pagkatapos nga natin magawa yung ating mga sizes ng ating dough dyan, ilalagay naman natin siya sa may parchment paper.
Ilan?
Bali, uh, ikakat nyo yung parchment paper ng ganitong size para magkasya dyan yung ating uh, mga donut. Again, binrush ko siya ng oil. Optional lang naman to kasi gusto ko nga uh, medyo makinis yung uh, pagkagawa ko ng donut kapag ka nire-rest natin to. Kasi i-rest ulit natin siya ng another thirty minutes.
At
Para naman sa pagpiprito, maglalagay lang tayo dito ng oil sa ating uh, kawali. Then, after thirty minutes, nag-double size ulit yung ating uh, dough dyan. Tignan nyo naman kung gaano kalaki. At uumpisahan na nga natin itong lutuin.
at
Ang procedure naman sa pagpiprito ng ating donut, uh, dapat nga mas mainam na ilagay na lang natin yung parchment paper sa oil. So, wag nyo na lang tanggalin ng ganyan. So, dapat nakakabit muna siya sa ano, sa yung dough dun sa parchment paper bago natin uh, i-remove yung parchment paper kapag ka nagpiprito na tayo. Ang procedure ko sa pagluluto ng ating donut, uh, binabaligtad ko siya para even yung pagkaluto niya. Kasi ang tendency naman kasi kapag hindi mo siya binabaligtad, baka kasi hindi maluto yung gitna. So dapat baligtad-baligtad rin ninyo. So dahan-dahan lang naman.
Tapos yung paglagay ko ng oil dyan, yung sakto lang, yung hindi naman masyadong madami. As in, sakto lang talaga sa donut. At kung mapapansin nyo, uh, unti-unti na siya nag-golden brown yung ating mga donut dyan. Mainam na sana na meron kayong ganyan na straining tray para doon natin patutuluin yung ating mga donut para uh, tumulo yung mga oil ng donut doon. Bali, ito yung ating second batch. Tingnan ninyo, di ba natatanggal siya ng kusa yung ating parchment paper at maganda yung pagka Uh, hulma or pagkabilog ng ating donut. Bali, naka-medium heat lang ako dito kasi an, wag naman sobrang lakas yung inyong apoy kapag uh, nagpiprito kayo ng donut ninyo. Tignan nyo naman itong mga donut, ang ganda naman ng kanyang kulay, ang ganda ng pagka-golden brown niya, di ba? Mainam talaga na maglagay ka lang ng saktong dami ng donut para hindi naman magsiksikan yung donut kapag binabaligtad mo na yung donut, di ba? At ito na yung ating pang third batch. At ito, ganun pa rin yung procedure na ginawa ko. Hindi ko na tinanggal yung parchment paper hanggang hindi nakalubog sa mantika. Tsaka ko na lang tinanggal kapag nakalubog na yung dough ng donut dyan. Guys, mabilis na mabilis lang talaga maluto yung ating mga donut. Kaya dapat talaga binabaligtad-baligtad mo siya para maging even yung pagkaluto. Bali guys, sinabaan ko nga pala yung procedure sa pagluluto ng ating mga donut. Kapag ka kasi magninegosyo kayo nito, dapat talaga yung ganito yung procedure na gagawin ninyo para hindi kayo magkamali. At ito na yung ating uh, pang-apat na batch. Bali, ito na yung pang-last na lulutuin natin. At para naman sa ating filling, uh, bumili na lang ako para uh, instant uh, filling na ilalagay natin sa ating mga donut. Bali, available yan sa mga baking supplies. Magtanong lang kayo. Nakalimutan ko nga yung presyo niya. Basta alam, alam ko mura lang talaga yung pagkabili ko ng filling na yan. Para naman sa ating procedures, paglagay ng filling. So ganito guys, uh, bubutasan natin yung ating mga donut dyan. Tapos ipipress natin gamit kayo ng piping bag. At kung may pang ano kayo, panglagay kayo. Mas maganda kung meron kayong squeezed long icing stainless steel, yung parang mahaba siya na pang ilalagay natin sa mga uh, filling ng ating mga donut. Ang purpose kasi ng paggamit niyan, uh, dapat ma-press natin at saka mapunta yung filling dun sa pinakaloob-loob ng ating donut. Mas maraming filling, mas masarap yung mga donut, diba? Bali doon sa recipe na nagawa ko, nakagawa ko ng nineteen pieces na donut. Tignan nyo naman ang lalaki ng mga size ng ating mga donut dyan. Bali yung nilagay ko nga palang na filling dyan is dulce de leche, yung flavor. At sana may natutunan ka sa aking video ngayon. At ayan yung ating donut. Tignan nyo naman kung gaano kaganda yung ating donut dyan. Napakasarap naman yung titigan. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Tara, tignan na natin at buksan na natin ang ating homemade donut. Tignan natin kung gaano kasarap yung ating homemade na donut. Wow! Yummy!